Andy, bilib na kami sa'yo. Dahil napatunayan namin na kaya mo ipagtanggol ang aming anak.
Mabuti naman at nalaman nyo.
<laughs> Alam mo ba, Yaw? Okay ka talaga. Approve!
Andy, gusto naming malaman mo na boto na kami sa'yo. Eh, ayaw na namin sa Valentinong yon.
Salamat naman at natuto kayo.
Biro mo, Andy, pinalayas kami doon sa tinitira namin.
Oo nga, kaya dito na muli kami titira.
Pero maghahanap kami ng trabaho. Oo nga naman, Bayaw. Nakakahiya naman sa iyo eh.
Okay lang naman kung tumira kayo sa akin eh. Lahat kayo. Hindi naman ako masamang tao eh. Naiintindihan ko naman ang mga pangangailangan nyo eh. Pero isang batas lang ang gusto kong masunod dito. Ito ang pakatandaan ninyo. Ang gusto ko lang, maging tao kayo!
Tay, laban niyo daw to, sabi ni Inay.
Hmm?
Ako rin, Tay!
Sige, sige, iwanan mo na lang dyan. Hmm.
Ito rin, Tay, dahil wala na akong may susuot na damit eh.
Hmm.
Alam mo, Tay, si Kuya Bruce, pagkagaling sa school, naglalaro ng video game, yung Mortal Kombat.
Sumbongera!
Eh talaga naman eh!
Sumbongera!
Ay, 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 ay. Huwag kayong mag-aaway, ha. Masama sa magkapatid na nag-aaway. Tandaan nyo yan. Huwag kayong gumaya sa iba dyan. Ugaling hoodlum. Hmm.
Sino hoodlum?
Hoodlum, ha?
Ah, yung kapitbahay natin, grabe pagka-hoodlum.
Labhan mo yan!
Oh, sunod mo rin to. Ayan!
Ito rin, laban mo yan! Ito pa!
Hmm. Teka muna, lalaban ko yan. Pero ba't hindi tayo mag-schedule isa-isa sa bawat araw?
Hindi maaari yan! Kailangan namin kagad yan! Dahil alam mo ha, lilipat na kami ng bahay!
Totoo yun! Binigyan kami ni Valentino ng isang magandang tirahan. Hindi katulad ng bahay mong bulok!
Tama!
Tama!
Libre pa, walang bayad, kahit isang kusing.
Tama yun!
Ah, ganun ba? Ay, kunin niyo na lahat yung mga gamit niyo, tapos lalaban ko na lahat para mapabilis na paglipat niyo. <laughs>
Ganun ba?
Oh!
Kaya mo yan, Bayaw. Kaya-kaya mo yan.
Andy, sorry ah. Nagsisisi na ako kung bakit kasi ako nag... nagpatangay sa pagmamagandang loob ni Valentino eh. <laughs> Sorry talaga, hindi ko naman alam na may masama pala siyang balak eh. <laughs>
Tama na nga yung kaiiyak mo! Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Ang tigas kasi ng ulo mo eh. Kung nakinig ka lang sa akin, di sana hindi na nangyari yan. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Dapat malaman mo ang lugar ng babae.
Andy, bilib na kami sa'yo. Dahil napatunayan namin na kaya mo ipagtanggol ang aming anak.
Mabuti naman at nalaman nyo.
<laughs> Alam mo bayaw, okay ka talaga. Approve! <laughs>
Andy, gusto naming malaman mo na boto na kami sa'yo. Eh, ayaw na namin sa Valentinong yon.
Salamat naman at natuto kayo.
Biro mo, Andy, pinalayas kami doon sa tinitira namin.
Oo nga. Kaya dito na muli kami titira.
Pero maghahanap kami ng trabaho. Oo nga naman, bayaw. Nakakahiya naman sa iyo eh. <laughs>
Okay lang naman kung tumira kayo sa akin eh. Lahat kayo. Hindi naman ako masamang tao eh. Naiintindihan ko naman ang mga pangangailangan nyo eh. Pero isang batas lang ang gusto kong masunod dito. Ito ang pakatandaan ninyo. Ang gusto ko lang, maging tao kayo! Matuto kayong makiusap! Naintindihan niyo ako? Matuto kayong makiusap!
Andy, pakiplantsa mo na ito akin, ano anak?
Ganyan ba ng ganyan eh?
Andy? Hey, pakisunod mo ito, ha?
Ito rin, bayaw. Pati na rin to.
Hoy, nauna ako sa inyo, no? Bakit ba kayo?
Oh, hindi pwede yan, ha?
Teka!
Ay, hindi!
Dapat ako mauna!
Nauna ako rito eh! Dapat yung sa akin muna planchain mo!
Ba't naman ganun?
Tumabi kayo dyan! Tumabi kayo dyan!
Di ba kami?
Planchain mo!
Ay, ano ba naman kayo?
Akin ang dapat muna eh!
Awa na kayo sa asawa ko!
Dapat ako mauna!
Hoy!